Ustad, assalamualaikum po, Ustad.
Waalaikumsalam wabarakatuh.
Naalala ko na po ulit, Ustad, sa impyerno, Ustad. Di ba sabi niyo po, bakit nasabi niyo po na mas maraming kababaihan ang mananahan sa impyerno, Ustad?
Oh, magandang katanungan niya, no? So dahil sa mapilit ka, bago natin sagutin niya, magpasalamat tayo sa ating sponsor, no? Maraming salamat sa ating sponsor ngayong araw na ito, mga kapatid, for today's video. <laughs> Okay, walang iba kundi si kapatid na Ashton. Jazakallahu khair. So, <clears throat> ang tanong mo, eh, bakit, anong dahilan kung bakit sila ay maraming bilang ang mananahanan sa impyerno ng apoy? Dahil sa unang-una, ito ay nilarawan mismo at pinaliwanag mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Banggitin natin yung hadith. <clears throat> Ang hadith na ito matagpuan sa Al-Bukhari na mula kay Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Sinabi niya, qala Rasulullah sallam, "Uritu nara fa idha aktharu ahliha nisa." Pinakita sa akin ang impyerno ng apoy at nakita ko na ang mananahanang marami dito ay walang iba kundi ang mga kababaihan, mga babae. Naway dalangin natin sa Allah, no, yung mga asawa natin at mga pamilya natin, mananampalataya, sila ay ligtas ng Allah mula sa naglalagablab na apoy ng impyerno.
Amen.
Yakfurna, yakfurn, sabi na yakfurna, sila ay mahilig na, ano bang term sa Tagalog yun? Manungayaw? Manungayaw, alam mo yung manungayaw? So, ang ibig sabihin, yung bang mag-blame. Mahilig silang tumanggi. Okay, mahilig silang tumanggi. Qila ayakfurna billah? Ang kufur ang tinutukoy dito. Sila ba yung o propeta ng Allah? Ang tinutukoy mo bang kufur, yung pagtanggi ay ang pagtanggi nila sa Allah? Pagkufur nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam, yakfurna al-ashir. Mahilig silang tumanggi sa kanilang mga asawa.
Anong tanggi, Ustad?
Okay? Anong tanggi ito? Masyado kang excited. So, ipapaliwanag natin yan. <laughs> Yakfurna al-ashir, yakfurna al-ihsan. Itinanggi nila yung kabutihan ng kanilang asawa. Yung kabutihan ng kanilang asawa. Law ahsanta ila ihdahunna dahar, thumma ra'at minka shay'an, qalat ma ra'aytuka minka khairan qatta. Kapag, sabi niya, kapag ikaw ay naging mabuti sa kanya sa loob ng isang taon, okay, sa napakahabang panahon, kapag nakitaan ka lamang nila mula sa iyo ng mga bagay na hindi tanggap nila. Yung bang bagay na kung saan ay isang mali ba? Bro, isang taon kang naging mabuti, tapos isang araw ka lang nagkamali sa kanya, ma ra'aytuka minka khairan qat, walang kabutihan siyang nakikita sa iyo.
La ilaha.
So yun ang tinutukoy dito, na yung pag tinatanggihan, yung kabutihan, nagawa mong kabutihan, yung pagpapakita mong kabutihan sa kanya, nakakalimutan nila yun, mga kapatid. Kaya ito ang isa sa mga dahilan na kung saan marami ang mga kababaihan na ganito ang kanilang ugali, ingratitude kung tawagin. Di ba? Kung baga ng ingratitude ay talipandas.
Hindi marunong magpasalamat. Di ba?
La ilaha.
Hindi sila marunong magpasalamat. At the same time ay kapag gumawa ka ng mali sa mali na minsan hindi mo sinasadya, na kinakailangan mo magpaliwanag, ayaw pa rin tanggapin ang papaliwanag mo. Di ba? Wala kang puwang magpaliwanag kasi nagkamali ka sa kanila. Malinaw? So para bagang lahat ng mga nagawa mong kabutihan sa kanya at mabuting pakikitungo sa kanya, wala na yun dahil lamang sa isang iglap na pagkakamali. So, payo natin sa ating mga kababayan, sa ating mga asawa, na sana ingatan nila ang kanilang mga sarili. At naway, ipanalangin nila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sila iligtas ng Allah at hindi mapabilang sa ganitong klase ng kumbaga na itinangi at inuri ng Propeta Muhammad o kaya inilarawan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
At the same time, payo ko din sa mga asawa, mga kababaihan natin na wag sabihin natin, no, wag maging ingratitude. No, tingnan kapag mga bagay hindi mapagkakaunawaan, tingnan kung ano yung mabuting nagawa sa iyo ng iyong asawa. At doon ka mag-focus. Doon sila mag-focus upang sa ganun ay makalimutan mo yung pagkakamali nila. Katulad din natin, ginagawa din natin yan, di ba? Usually tayo kapag sila ay nagkakamali sa atin, di sumusunod sa atin, di ba? Wala. Sabi lang, okay, walang problema. May pagkakataon pa naman na makabawi. Dapat ganun din, no? So hopefully, sa mga kababaihan natin na sila ay pangalagaan ng Allah, at sila hindi mapabilang sa Allah, mapabilang mula sa mga binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at naway sila ay pangalaging iligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala, at naway laging ituwid sila ng Allah at panatili ang kanilang pananampalataya.
Sallallahu alaihi wasallam.
So maraming salamat sa iyong katanungan, kapatid.
Amin.
Hope na walang magalit ng mga sister sa atin.
Jazakallah khair, Ustad. Wa barakallahu fiik, Ustad. Alhamdulillah.
<laughs>